Natalunan, talawan, ma, ano, walang bayag. Okay, di ba? Uh, ginagamit itong Tambaluslos para atakihin si Inday Sara at ginagamit yung uh, ginagamit talaga nila ang pera ng bayan. Kaya sabi ni Inday Sara, alam niya kung sino, kung tama ang pagkakaunawa ko doon, ay correct me if I'm wrong, doon sa kanyang uh, uh, press conference, mga kababayan, na meron siyang video at alam niya at kilala alam niya na, well, sinabi naman niya kung sino talaga ang behind nitong pag-aatake sa kanya. Nakakalimutan ninyo.
Teka lang naman. Ah, tingnan nyo naman kung sino talaga yung tunay na umaatake. Mm-hmm. Ang mga Duterte lang naman po ang umaatake sa P B B M administration o kay Pangulong Bongbong Marcos mismo. Mga Duterte. Unang maisog, rally. Oh, hindi po absent si Sara, present po. Diba? Nandun po siya. Sinuportahan ang paninira sa Pangulong Bongbong Marcos. Tapos pag si Sara na yung nasisilip, ah, feeling victim na. Tapos ngayon may video pa kuno. Bago na naman pautot ni Sara Duterte. Ah, Duterte pala, sorry. Bago na naman pautot. Eh kung may video ka pala, eh bakit hindi mo nilabas noon? Dapat noon pa lang nilabas mo na eh, di ba? Oh. Eh ano, ano, ano yan, Sara? Tinago mo muna? Saka mo ilabas, ganun? Ay naku po, itong mga kasinungalingan ng mga Duterte, grabe. Parang ang, ang sinasabi ng mga Duterte din dito, ayon sa video ni, ni Luka-Luka, Luka-Lukang walang kwenta, pukpok. Mm. Ayon sa video niya, ay parang hindi magnanakaw yung Duterte. Mm-mm. Diba? Malinis ang Duterte. Parang ang, uh, pinaparating nila dito na ang nagnanakaw sa kaban ng bayan ay mga Marcos. O si Pangulong Bongbong Marcos mismo. Yun yung pinapalabas nila eh. Diba? Pag ang Duterte ay ginagawa nilang malinis. Oh. Galing! Ang galing! <laughs> Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, huwag niyong kalimutan mag-like, share, at subscribe sa ating YouTube channel mga pre, no? Eh, hindi ko kayo bibitinin. Magiging masaya yung bakbakan natin dito. Ah. Ah, dudurugin natin itong mga kulangot na to. No? Oh, ganun lang naman yan. Durugin. Durugin ang dapat durugin. Okay, so eto na mga, eto na nga mga pre, no? Ah, tuloy na po natin yung ating reaksyon. Mhm, mhm. Nako po.
Last year of November, or last quarter of the year, di ba? Tama lahat ang ating mga puting ahas na titirahin nila si Inday Sara. I-impeach si
Teka, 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 teka. Puting, ah, may, may puting ahas ka. Okay? Sana all puti. Ah.
Hindi naman ma-open or mahahalungkat yung mga baho ng mga Duterte kung hindi nauna yung mga Duterte sa pagtira kay Pangulong Bongbong Marcos. Tama? Okay? Dapat friends sana sila. Kaso tinira nyo eh. Eh, itong mga kakampi ni P B B M na may mga alam sa mga Duterte, nasasaktan yan. Tinira nyo si Bongbong Marcos, ang Dutae yung nabalikan. Si Pangulong Bongbong Marcos, panay trabaho lang ang ginagawa. Para sa bansa, para sa mga Pilipino. Diba? Oo, yun ginagawa. Pero dahil tinira nyo yung Pangulo, natural yung mga kakampi. Re-resback yan. May mga alam niyang mga yan eh. Kaya kung sinasabi niyong si Pangulong Bongbong Marcos yung naninira, aba, sige maghanap nga kayo ng video kung kailan niya nagsalita sa media. Sige nga, may video ba? Alam niyo ba na ang mga dutae ang parang lata na walang laman? Ang iingay.
K O.
Tapos ngayon, isisisi niyo kay Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos. Ang kapal na mukha niyo. Lalo ka na maharlikang kupal ka. Oo, pukpukita kang animal ka. Ah.
Si Pastor Quiboloy, si Pangulong Duterte, lahat ng kritiko, vloggers, et cetera and siya.
Ah, siya nga pala. Pupunta pala ako sa Mati City, ano? May Kingdom of Jesus Christ pala doon. Kasi kami, born again. Okay? Actually, isa akong Muslim na nag-born again. And then, doon, sa simbahan namin, merong Kingdom of Jesus Christ. Ah, katabi lang. Magkatabi lang. Uh, magkatabi lang kami doon. At hindi ko pa, no, kasi bata pa ako, elementary pa lang ako, wala akong masyadong alam nun eh, no? Sa mga church-church na yan, no? Mga simbahan nila. Uh, titingnan ko yung Kingdom of Jesus Christ doon sa Mati City. Oo. Kasi may Kingdom of Jesus Christ po dyan. Uh. At iba-vlog ko po yan. Maniwala po kayo sa akin. Oo. Dadaan, dadaanan ko yan. Kingdom of Jesus Christ. Ah. Kasi magkaiba po yung born again sa Kingdom of Jesus Christ. Yun. Kasi ang, ang sa amin naman po, sa Muslim, sa amin, di naman kami nag, ano eh, di naman kami nag, uh, nalilimos eh, hindi naman. Sa, nung nag-convert uh, convert din ako sa ano, sa, sa uh, born again, wala rin naman ganun, di ba? Oo, more on simba lang, ganun. And then nakabase talaga dun kung ano yung nilalaman ng Bible, di ba? Sa, sa ano kasi, sa kay Quiboloy, wala nang Bible, Bible. Kung si Quiboloy na lang yung pakinggan nyo.
O, ganun yun. Naisip ko nga pala, oo. Kasi nagtingin ako sa Google Map. Putang ina, nakita ko may Kingdom of Jesus Christ. Naalala ko ngayon yung ano, yung katabi namin doon. Ano yun? Simbahan siya, pero hindi man gana, gaanong kalaki. Pero may mga miyembro doon. Oh, may mga miyembrong ano, uto-uto. <laughs> Sila po ay nagbibenta ng utap. Oh. Bebentahan ka niyan, dadasalan ka niyan. Nako, abangan nyo po yan. I-interviewin ko sila doon kung may maabutan ako. Oo, diba? Sayang, dapat linggo sana eh. Kaso hindi ako matatiming sa linggo eh. Oo, abangan nyo. Basta mag-upload ako ng video. Abangan nyo na lang. Oo. Nako, may i-interviewin po ako dyan. Lalo na yung katapat nilang timba, tindahan, tropa ko yun. Oo. <laughs> Hindi lang ako magbibigay ng detalye, no? Pero, magugulat na lang kayo, lalabas po yan sa channel ko. Mhm. O, diba? Ah, so, eto na po, no? Tuloy natin.
Nagkamali ba ako? Tama lahat. So ngayon, lumalaban ng inyong Inday Sara sa kabila ng pambababoy ng Kayuni team niya. Ang impaktong si Bangag Junior na walang ginawa kung hindi tumira ng tumira ng pulburon ang hinayupak.
Ah. Di ba, Maharlika, nilaglag mo na yung, ano, yung, ah, ah, gumanap ng pulburon video? Ah, Maharlika? Nilaglag mo na. Bakit nagbago yata yung, yung utak mo? Maharlika! Di ba? Alam mo, Maharlika, ganito kasi yan. Yung, yung sinasabi mo na si P B B M tumitira ng tumitira ng pulburon video, okay sana yan, no? Okay sana kung totoo. Oh. Eh kaso kasi, gawa-gawa nyo. Ginagago nyo yung mga manunood nyo. Inuuto nyo yung mga manunood nyo. Yung mga nanonood sa inyo, syempre. Diba? Hindi kasi ganito kasi guys, ako, sinasabi ko dito ha, kung halimbawa, duda kayo sa akin, o may duda kayo sa akin, ah, ayokong maniwala kay Ballpoint Man kasi ganyan-ganyan. Pwede po kayo mag-research. Mag, uh, sarili kayong ano, uh, mag-imbestiga kayo, sarili nyo kung ayaw yung maniwala sa mga sinasabi ko sa content ko. Oh, ayaw maniwala, research kayo para malaman nyo.
Dapat ganun. Hindi ko naman sinasabing maniwala kayo sa akin, pero kung ano yung nasa balita, nilalabas po natin yan. Binibigyan natin reaksyon, di ba? Oh, eh katulad kay Maharlika ngayon, mga tanga niyang mga viewers, oh, anong ginagawa? Pag sinabi ni Maharlika, paniwalang paniwala sila. Yun yung sinasabi ni Jam, Jam Magno. Oo, yun yung sinasabi niya. Na mga utu-utu kayo, mga D D shits kayo. Oh, kasi kung ano yung sinabi ng mga garbage creator dyan o tinatawag yung vlogger, ay, okay agad sa inyo, naniwala agad kayo. Hindi nyo ginagamitan ng utak. O, di ba? May utak ba kayo? O. Tuloy natin.
Alam sa circle, di ba? Paulit-ulit, alam
Ayan, may circle sila. Ang nasa tuktok, pal-, ang mga politiko. Ang nasa gitna po, mga vlogger. Ang nasa baba, yun yung mga butante o mga supporter nila. May circle po sila. Ay, hindi, I mean, pyramid. Iba, iba rin pala yung circle, di ba? Oo. Yung pyramid, andun si, ano, si, si laos na politiko. Sa gitna, si vlogger. Sa baba, si, ano, si, ah, ah, yung mga bumuboto, di ba? Yun yun. Pero dapat yung mga botante nandun sa tuktok kasi sila yung, ah, bumoboto para manalo yung politiko. Dapat yung vlogger nasa pinakababa at ang politiko dapat nasa gitna. Di ba? Ha? Pero anong ginawa nila? O, kasi yung mga, yung mga, ano, yung mga supporter, ano yan eh, minsan nagpapa-GCash sa mga, kasi may hilig sila manghingi ng GCash eh. Sa kabila, oo, ganun po yun. O, pinapa-GCashan yung mga patay gutom na vlogger. O, di ba? Yun yun, pinapa-GCashan. After ng GCash, remittance pa. O. Tapos yung mga vlogger, may ano pa, tumatanggap pa ng, ah, pera sa laos ng politiko. Kasi bakit? Bayad po or, ah, sahod nila sa paninira, di ba? Yun. Paninira yung ginagawa eh. Iba pa pala yung circle, ano? May, may tinatawag silang circle. Ako, wala akong masyadong idea sa circle. Pero pyramid, may alam ako. Dapat kasi, sa pyramid, nandun sa tuktok yung mga supporter. Kasi sila yung nagpapanalo or bumoto sa mga politiko. Oo. Dapat sila yung nandun. Tapos yung politiko nasa gitna, yung mga vlogger nasa baba. Eh masyado silang mayabang. Eh gusto nila nandun sila sa tuk- tuktok. <laughs> Ay, naku po, naku po, naku po. Ah, sige, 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 sige. Ah, di ba? Lupit. Ay, naku po. Anyway, wait lang, wait lang. Wala yung camera. Ah, eto na, tuloy natin.
Ng lahat ng kamag-anak at halos lahat yata silang kamag-anak, eh tumitira ng pulburon. Kaya talagang kayo
Oh, eto na. Yata. Halos lahat yata silang kamag-anak ay tumitira ng pulburon. Hindi siya sigurado. Pero nila, nilalabas niya po in social media. O anong tawag doon? Paninira. Yata eh. Maniniwala kayo dito, yata. Hindi siya sigurado sa binabalita niya sa inyo. Ang pinapakain sa inyo, hindi siya sigurado. Hindi siya sigurado kung nakakalason ba ito o hindi. Tapos kayo panay lamon, eh mamaya mamatay kayo sa kakalamon nyo. Yung nagpakain sa inyo, hindi sigurado. Oh. Anong tawag sa inyo? Mga?
Mga bobo!
Oh. Yata daw, yata. Putang ina. Grabe. Ah.
ay mapapariw o napapariwara na kayo. Imagine, tama si Inday Sara, imbis na pinag-uusapan diyan sa plenaryo, diyan sa Kongreso at Senado. Ano ginagawa ng mga buwaka ng ina? Nagsa, nag, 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 ano, nag-show off ng kanilang mga alahas, mga diamanting ninakaw sa kaban ng bayan, ng kanilang mga relo, ng
Ta, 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 ta. Show off ng uh, relo. Oo. Believe din naman tayo sa ano, sa Duterte. Alam niyo bakit? Pulubi lang daw po sila. Wala daw po silang pera. Simple lang daw yung buhay nila. Tapos si Digong nakakulambo, nakapicture pa. Simple lang daw. Oo. Tapos si Digong kakain ng sa karinderya, tabi-tabi. May picture pa, di ba? Lupit. Oo, matindi dito, nung nakaupo si Digong, may fifty-one billion na hindi na natin nalaman kung saan napunta. Meron pang trillion na hindi rin natin nalaman kung saan napunta. Sa pamumuno ni Digong, yumabang yung mga anak, magpapagawa na lang ng uh, uh, covered court, ay, I mean, uh, basketball court, thirteen million kuno. thirteen million pero walang stage. Wala pong stage. O, di ba? Oo, ang lupit. Tapos, magugulat ka, habang nakaupo si Digong, sa panahon niya, ay biglang nabuo yung tinatawag na parang katedral siya. O, katedral yata yun eh. Yung, yung sinasabi nilang papasabugin ko noon ng P N P. Wala naman sinabi yung P N P papasabugin yun. Biglang nabuo. Abay nakinabang ang K O J C sa build, build, build ni Digong. Oh. Lupit!
Yan yung pulubing si Digong. Oh. Bago nyo kasi pansinin yung sinasabi nyo mga alahas dyan sa Senado, yung mga suot-suot nila, magkano lang naman yan, milyon-milyon, hindi ka pa sigurado kung uh, sa kaban ba talaga ng bayan kinuha yan o sa sarili nilang pera. Pero kami, ang sigurado, okay, nagaling sa kaban ng bayan yung fifty-one billion na hindi na namin malaman kung saan napunta. Yung one hundred twenty-five million. Yun yung sigurado kami. Pero yung mga relo ng mga, na, mga, na, mga ano dyan, yung mga uh, kongresista, mga senador, diba? Eh, karamihan ng mga pamilya niyan, may, may pera na bago, bago sila naging ano eh, senador eh. Diba? Silipin nyo yung ano, yung malaking ano, na, nakuha or uh, hindi na nalaman kung saan napunta ang pera. Yun ang silipin nyo. Yung nagkukunyaring pulubi ko, no? Oo. Pero ang lakas. Ang lakas. Ay, nako, ang daming, uh, ang, ang daming bobong Pilipino. Ah. Anyway, may mga pinromote din po si P B B M na uh, mga ano niya, yung mga ini-endorso niya ngayon, no? Pero bukas pag-uusapan po natin yan. Yan. Uh, I mean bukas kasi uh, itong video na to recorded lang pala to, no? So ngayon, ngayon pag-uusapan. <laughs> Mamaya-maya may live tayo. Oh, mamayang hapon. Oh, ano tayo ngayon? Eh alauna na ng madaling araw. So recorded lang po itong video na to, okay? Para klaro lang. <laughs>
Kanilang mga bag na designers na ninakaw sa kaban ng bayan. Imbis na ang pagkaabalahan kung paano paangatin ang buhay ng Pilipino. Tama si Inday, pag-usapan
Sana all concerned sa pag-angat ng buhay ng Pilipino. Ikaw nga, Maharlika, ang, ang buhay mo lang pinapaangat, eh, nag-antay ka lang ng sahod mo, yung animal kang putang ina mo ka. Tapos, uh, ang galing mo magkwento dyan sa, ano mo, sa, sa channel mo. Eh, pumapatay ka nga ng tao. Pinatay mo nga yung negro mong partner. Di mo nga pinaangat yung buhay nun eh. Pinatay mo nga eh. Putang ina mo ka. Gago, akala mo, ang, akala mo linis na tao. Diba? Lahat naman po ng tao madumi. Pero ang pagpatay, ibang usapan na po yan. Okay lang naman pum- pumatay ng tao. Ako sinasabi ko to. Okay lang pong pumatay ng tao kung gipit ka at self-defense yung ginagawa mo. Oh. Yung tao wala na nga kalaban-laban eh. Inaalagaan mo na nga lang, pinatay mo pa. Putang ina mo ka. Diba? Ganun po ka inutil tong hayop na to. Kala mo kung sino ang animal. Kupal naman.
ang pinangako ni Bangag na twenty pesos na kilo ng bigas. Recently, nangako ng twenty-nine. Wala rin nangyari. Pagbaba ng
Oh, tamo. Yan, ka-fake newsan po yan. Si P B B M po ay never nangako. Wala pong salitang pangako na lumabas sa bunganga niya. Pangarap po. Nangarap ang ating mahal na Pangulo kasi hindi naman niya po kontrolado ang mangyayari sa hinaharap. So pinapangarap niya po ito na sana bumaba ng twenty-five per kilo yung bigas. Diba? Kasi hindi lang naman po Pilipinas yung nagtataas yung presyo ng bilihin. Pati din po sa ibang bansa, mas matindi pa nga dun. So tayo, bilang isang Pilipino at ang ating Pangulo, nangarap ngayon. Ginawa niyong pangako. Ganun kayo kabobo. O, kaya nga sinasabi namin, oh, labasan niyo kami ng ano, sinasabing nangarap, ah, nangako yung Pangulo. Lumabas sa bung- bunganga niya na nangako. Wala. Si Quiboloy nangako. Diba? Si Digong nangako. Anong pinangako ni Digong? three to six months, wala nang droga. Saan nangako si Digong? Oh. Doon mismo sa debate. Daming natuwa kay Digong noon kasi ang problema ng bansang ito, droga talaga. Yun pala, inuuto kayo ni Digong. Nauto kayo ni Digong. Oh. Strategy pala niya yun para manalo. At pag nanalo, wala na. Sabi pa nga ni Digong, oh, anong gusto niyo? Sugurin natin yung China pag nanalo ako. Nung nanalo, anong ginawa? Oh, sinong matatapang dyan? Oh, nasa likod ninyo ako. Tapos kayo ang makipag-away sa China, tapos iwan ko kayo. Tamo ka? Tamo gaano ka bangag? Bangag tong Digong na to. Pero nung hindi, nung tumatakbo pa lang siya, gigirahin niya daw, makikipaglaban daw siya sa China. Anyway, hindi naman natin kailangan talaga makipaggera sa China. Hindi naman kailangan yun eh. Diba? Ang atin dito, ipaglaban natin yung atin. Huwag tayong papasakop. Diba? Wala naman tayong sinabing, oh, girahin mo yung China. Wala pong ganun. Kasi lahat naman siguro ayaw ng gera. Tama? Oh. Eh tayo, ipaglaban natin yung atin. Sila Lapu-Lapu nga, hindi nagpasakop. Tapos ang Digong nyo na nagtapang-tapangan, nagpasakop. Kala ko ba matapang yan? Kala ko ba agila yan?
K O.
Eh wala pala eh. Eh mahina pala eh. O ngayon, may video daw si Sara Duterte. Ano kayang video yun?
Kung may video ka pala, ay bakit di mo nilabas? Dapat noon pa lang nilabas mo na. Kasi nga gusto niyo mapabagsak yung, ah, P B B M administration. Para mas mapabilis yung mapabagsak, dapat nilabas niyo yung video kung meron talaga. Kaso kasi wala talaga eh. Eh baka bigla na lang nagkaroon kayo ng plano, nagagawa kayo ng, ah, katarantaduhan, ganito, ganyan, para may abangan din yung tao. Halimbawa, oh, katulad ng pulburon video. Oh, wala naman talagang nangyari. Edited lang naman talaga yan. I mean, A I lang talaga. Pin- kumbaga yung mukha ng Pangulo pinatong doon. Wala naman talaga. Kasi kung noon pa yan, meron pa lang. Kung noon meron pa yan, ha? Kung noon meron talaga yan, si P B B M nung tumakbo pagka-Pangulo, dapat lumabas na yan eh. Kaso wala. Diba? Gawa-gawa nyo kasi. Oh. Gawa-gawa nyo yan. O ngayon may video ka, Sara Duterte, ilabas mo. Ano-ano pang mga i-issue nyo sa mahal na Pangulo? Dami-dami. Ilabas nyo na. Oh. Pinapatagal nyo pa. Alam mo, Sara, every time na may magpaparinig ka, may mga ganito ka, ganito, ganito, may mga ganyan, hindi ang Pangulong Bongbong Marcos ang masisira. Ikaw, Sara Duterte. Nakakahiya ka. Vice President kang walang kwenta. Pareho tayong taga Davao pero kinakahiya kita.
Ng kuryente, imbis na bumaba, tumaas. Pagbaba ng mga bilihin, hindi nyo na mabili ang mga bilihin.
Kung hindi nyo daw mabili yung bilihin. Nabibili naman namin kasi hindi naman kami reklamador at tamad. Kapitbahay namin, mayayaman yan. May mga palayan. Yung iba, ang sisipag magtrabaho. Sagana yung buhay nila kasi masipag. Oh. Yan kasi, maniwala kayo dito eh, na mahirap daw tayo. Hindi po tayo magiging mahirap kung masipag lang po kayo. Magiging mahirap lang po ang Pilipino kung tamad ka, batugan ka, wala kang ano, diba? Wala kang silbi dahil tamad ka. Yun. Mahirap yung buhay mo kung ganun ka. Ah. Para kang si Juan tamad.
Pagtaas ng krimen, pagdami ng mga pulburon. So yan dapat
Ayun, pagtaas daw ng krimen, pagdami ng mga pulburon. Ikumpara mo ngayon yung, ah, namatay patungkol sa krimen. Okay, kumpara mo sa P B B M admin at sa Duterte admin. Sige nga. Alin yung maraming namatay?
Ah, sige. Kumpara mo. Pulburon? Sige. Sino yung magaling magtanim ng pulburon? Kapulisan ngayon sa panahon ni P B B M o kapulisan sa panahon ni Digong? Oh. Sige, Maharlika. Pilipino na ang magdi-decide or sasagot dyan. Oh. Alam mo, ang sagot dyan? Sa darating na eleksyon, twenty twenty-five at twenty twenty-eight, nandun yung sagot. Pero sa inendorso po ni Pangulong Bongbong Marcos, ayaw ko po sa mga Villar, ayaw ko po sa Cayetano, ayaw ko po sa Binay, ayaw ko po. Hmm. Diba? Kasi grabe yung mga ginawa niyan. Ha? No, sana ano, sana ewan ko ano mangyayari dito, no? Kayo, ano sa tingin nyo? Pero pagdating sa mga Duterte, nako, zero po tayo dyan. Hindi, wala akong ibubuto dyan. No? Siguro pagtiyagaan ko na po si ano, alam natin si Manny Pacquiao magaling yan sa uh, boxing, ano, boxing. Pero ibubuto ko na po yan si Manny Pacquiao. Ibubuto ko na po yan. Diba? Kahit sabihin na natin, maraming nagsasabi sa kanya, walang alam, ganito, mag-boxing ka na lang. Eh, siguro, no choice na tayo eh. Buto na natin si Manny Pacquiao. Oh, si Lacson, ganun din. Si, wala eh. Diba? Kumpara bubuto pa kayo sa mga Duterte, nako po. Uh, pero bukas pag-uusapan natin yan. Mamaya pala. Mamaya pag-uusapan natin yan sa ating live. Ayan. Ah. Diba? Eh, hindi, ang daming si Bong Revilla, parang alanganin din ako dyan. Kaso, pwede na rin, pagtiyagaan. Kumpara mga Duterte supporter pa yung makalusot. Nako. Wag na po natin bigyan ng chance yung mga Duterte. Hmm. Diba? Eh kayo, ano sa tingin nyo? Hmm. Ba- bahala kayo, pero pagdating sa Duterte, wag tayong pipili dyan. Yun lang. Diba? Anyway, yun lang po yung ating uh, video ngayon at uh, buka, ah, mamaya, mamaya ay uh, meron po tayong live. Kita-kits po tayo. Okay, so yun lang yung video natin. Ingat, huwag kalimutang mag-like, share ang video na to. Huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan. So, yun guys, no? Ako'y magpapaalam muna pansamantala. Ingat-ingat po palagi. Bye-bye. And God bless.